Ayan, si Kuya Abo. Kuya Abo, ano pong nagustuhan nyo kay Ate Letty nung nakita nyo yung picture?
Medyo naalala ko ang aking misis sa kanya.
Ah. Naku, naalala mo yung misis, tapos pag bumukas may salamin sa harapan niya. Baka malungkot pa to ulit.
Halos nakakahawig siya.
Basta nakadilat
Pero mga magagandang alaala naman ang naaalala nyo, Sir Abo, ano?
Oo, magandang alaala.
Ah, yun.
Ay.
Balik uli.
Okay, so eto na si Ate Letty. Makikita mo na ng personal. Ate Letty, silipin mo na si Kuya Abo. Reveal!
Wow! Uy, thumbs up po.
Ay! Iba na ang ngiti ni Kuya Abo ngayon.
Bagay!
Para sinabi niya.
Yung ngipin niya, kita-kita sa may ganun pa.
Oh.
Kamusta sa personal, Tatay Abo? Nung nakita niyo sa personal.
Okay naman.
Ay, grabe. Okay, parang hiyang-hiya sa'yo yung ano ha. Sila. Ikaw, Letty, kamusta siya sa personal?
Okay din po. May tsura po siya.
Yo.
Oh. Close! Ah.
Baba na po kayo.
Bibitinin muna natin.
Kuya Cesar, akita po kayo doon. Ayan.
Ayan. Gusto niyo apple box para ano?
Di! Okay yan!
Okay lang tayo. Okay, papakita na natin si Kuya Cesar. Reveal!
Oh,
Okay din na, okay? Oo, ibang ngitian nila. Maraming salamat. Close! Eto na si Kuya Bench, umaakyat na. Ang masayahin si Kuya Bench.
Balik na po kayo,
Ayan. Reveal!
Ay! Uy, flying kiss pa!
Grabe!
Wow! Masayahin talaga. At saka aktibo si Kuya Bench, no?
Iba, oo.
Oo, iba yung ngiti niya eh. Mukhang lumalabas sa chimenea pag Pasko.
<laughs> Santa Claus yan.
Close! Diba? May mukhang Santa Claus.
Oo.
May mukhang ano, kaibigan ni Elsa.
<laughs>
Merong investigador.
Yung kaibigan ni Elsa.
Si Olaf.
Snowman.
Hindi siya snowman.
Pero investigador ng bayan, Ate Letty. Okay. So, nakita niyo sila ng personal. Tapos, syempre, habang nagsasalita sila, may nararamdaman ka namang energy sa kanila, di ba?
Oo.
Oo. So, pag pinagsama-sama mo yon, yung attraction mo sa kanila sa personal at yung energy na nakukuha mo habang sila nagsasalita, sino dyan ang pananatilihin mo sa pinakamataas ng hakbang?
Yung number...
Oh, ay, wait, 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 muna, ate. Actually, hindi pala pananatilihin. Paaakitin mo ng isa pa.
Akitin.
Tapos dalawa dyan.
Kasi pag tinanong pa natin kung akyat baba, pwede pang may, di ba? Pwede pang may
Tayo.
Yes.
magtay.
Yes.
So, diretsahin na natin.
Yes.
Tanungin na lang natin kung sino sa kanilang tatlo ang sa huling pagkakataon ay paaakyatin mo.
Paakyatin.
Yes.
Okay. Gusto mong mag-last look sa kanila? Mga tatay, tumingin nga po kayong lahat sa kanan, please. Tingin ka, Ate Letty. Oh.
Ala, iba yung smile ni Letty.
Iba yung smile ni Ate Letty, no?
Yes! Letty go! Let
Si Kuya Abo parang nagbabanta. Wag mo, pag ako di mo pa babasagin ko itong salamin dito.
Hindi! Hindi ka.
<laughs> Okay. Nanay, Letty, sino sa kanilang tatlo ang paaakyatin mo? Number 1, si Abo. Number 2, si Cesar. Number 3, si Bench. Ang sasabihin mo, ang paakyatin ko ay si?
Ang paakyatin ko po ay si Bench.
Si Bench!
Tama yung anak niya. Magugustuhan nga ni Mami Letty.
Oo, siya din ang napili ng iyong daughter.
Uh-huh.
Si Bench din.
Yeah!
Maraming salamat, Kuya Abo. Nag-enjoy po ba kayo?
Oo naman, thank you.
Oo. Thank you. Thank you.
Salamat po.
Alis na siya.
Sige po, nagmamadali na siya eh.
Sabi niya, Ben, sabi sa... <laughs>
Ah, sige po.
Nag-walk out. Sige.
Ingat po kayo, tatay.
Sige po, tay.
Salamat po.
Sige, pakisundan na lang ng camera. Sige, sundan na lang kung saan siya pupunta. Oo, sige, kayo nang bahala dyan.
Ingat po kayo.
Oo. Tignan natin kung magwawala siya dun sa likod. Sige, pakisundan na lang dyan.
Kuya Cesar, salamat po.
Oo. Naku, Ate Letty, umiiyak yata si Abo.
Oo.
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 Sama loob.
Sino?
Oo, masama ang loob.
Oo, kasi ba't di siya napili?
Maraming salamat po sa inyong dalawa ni Kuya Cesar. Eto na si Kuya Bench. Magtatagpo na kayo.
Sige po, tulak niyo po yung salamin.
Ate Letty and Kuya Bench, step in the name of love.
Pasalamatan din natin ang high bestie natin na si Bebo. At salamat din naman sa Maginhawa, sa Namnam Maginhawa QC.